Tanggalin or magdagdag ng molye sa iyong sasakyan, lalong-lalo na dito sa ating multicab. Ituturo natin dito ngayon. Game! So ito is DA63T. Sa case ko, magbabawas ako. So itong isang to, tatanggalin natin yan. Una, tatanggalin muna natin ng gulong. Pangalawa, yung itong shock na to. So may mounting yan dito. Yan. So ito, tatanggalin natin din yan. At ang pangatlo naman, itong U-bolt na to. Yan na yung panghuling tatanggalan natin. Siyempre, kailangan natin ng power tools. Pero kung wala naman, pwede naman yung mga manual tools nyo para madali nating matanggal yung mga bolt or nuts. So itong size ng ating multicab is 17. Okay, tanggalan na natin. Isa. Yeah. At ayun, tanggal na. Mas madali na nating ma-access yung mga tatanggalin natin dito. Susunod naman natin itong U-bolt na natin. So ang size nito is 14. Kabila. Yan. Yung kabila. At ito. Para ma-access natin ito at maluwagan natin yan, kasi mahigpit yan dahil nakalaban yung ating jack doon. So, ang gagawin natin, kakalangan natin, saka natin luluwagan yung jack natin doon para lumuwag na din itong ating molye. Ayan. Yan, naset na natin. Luluwagan na natin yung jack natin doon. Ayan. Ayan. Ayan, sobrang luwag na, di ba? Ayan. So, ma-access na natin to. Pwede na natin tong tanggalin. Bubukahin lang natin tong C-clamp na to, itong lock niya. Tapos pwede na nating hugutin tong isa. Yun. Ayan. Tanggal na yung isa. Pag ibabalik natin siya, make sure yung bolt na yan ay fit siya dun sa butas. Dahan-dahan natin itataas ulit yun, yung jack na yun. Pag na-fit na siya, ilalak na natin gamit yung nut and ilalak na rin natin yung clamp niya.
Lalagay na natin tong kanyang lock. After natin mai-lock, ibabalik na natin yung clamp niya. Tapos niyan, balik na natin yung kanyang U-bolt. Pagpantayin lang natin yung paghigpit. Ayan. So, dahan-dahan lang. Para even yung higpit niya. Ito na. Yan, hindi gaanong pantay. Ayan, oh. Oh. Ngayon, ibababa natin ng unti yung ating jack para pumantay at mailagay natin yung kanyang bolt. Ayan. Check muna natin kung may maluwag na part. Ayan. So, all goods naman siya. After checking, yung bolt, goods, yung nuts, yung goods, mahigpit na. Balik na natin yung gulong. Yun. So, yung paghigpit natin dito, dapat pantay din. So, cross pattern siya para even din yung lapat ng ating gulong. So, pagkatapos natin ibalik yung ating gulong dito, tatanggalin na natin yung kalang. Iangat lang natin yung jack dun sa ilalim na yon para matanggal yung kalang na to. So, ganun lang yung pagpapalit ng molye or kung magdadagdag ka, kung magtatanggal ka, ganun lang yung process. Napakadali lang. Sundan nyo lang yung video na to. Hindi ko na i-record yung sa kabila kasi same process lang din naman. Kung hindi nyo nasundan sa una, i-play nyo ulit ng pangalawa para mas ma-familiarize kayo bago nyo baklasin or magdagdag man or magbawas ng inyong mga molye. Yun lang. Salamat!